Hello po mga kalaki, magandang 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 umaga po sa ating lahat. Good morning, more, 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 good more, good more, good more, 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 more morning to come. Ayan. Uy, alam nyo ba, ang dami-dami na namang mga nananalo sa atin. May nanalo na naman po kahapon two digit lucky numbers. Maraming salamat po. At yung iba, wag ko na daw pong i-flex. Ayaw po nila for security reason. Okay lang daw po sabihin nanalo sila sa bayan nila, lugar nila, pero wag daw po yung, yung <laughs> account nila. Kasi hindi ko alam kung bakit. <laughs> Oy, anyway po, baka po siguro maraming babalat o kaya ayaw po sa mga asa-asawa nila o kaya sa mga family nila. Anyway, eto na po mga two-digit lucky numbers po natin ngayong umaga na ibabahagi po sa inyo na sana po ay uh, kayo naman po ang dapuan ng swerte. Gusto ko po yung mga hindi nananalo, maranasan nyo namang manalo dito. Mag-abang lang po kayo lagi ng mga lucky numbers namin, two digit, three digit, four digit, six digit po. Abangan nyo po lagi yan. At yan po ay mga private consultation po yung mga mas maraming nananalo ngayon. Ano. May mga nananalo, may mga nananalo rin po na hindi private consultation, pero may ma- mas maraming nananalo sa private consultation. Kaya kung interesado ka, mag-P M ka na sa messenger ko, tatawagan kita. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, ang lucky numbers namin po, walang pilitan to ha, sa mga naniniwala, kunin mo, ilaban mo. Libre po ang lucky numbers namin pag in-upload ko sa Facebook, YouTube, TikTok, iyong iyo yan. Private consultation po ang may membership fee at sana isa ka na doon. O kung interesado ka ha. Anyway, mga kalaki, eto na po, umaga na po, gumising na kayo at kunin mo na ang swerte. Sino kaya ang dadapo ng swerte? Sana ikaw na, ikaw, ikaw, ikaw. Kaya eto na po, ang two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po mga kalaki, umpisahan po natin sa Cebu. Ang two-digit lucky numbers mo ay two thirty, Isabela. Ah, mamaya na Isabela. Oo. Nakaligtaan kong lagyan yung Isabela. So mamaya Isabela. Isisingit kita Isabela, okay? Aklan, thirty-one twenty. Aurora, six thirty-two. Laguna, seven four. Quezon, fourteen nineteen. Olongapo, one thirty-two. Davao, seven nine. Tarlac, six twenty. Quirino, thirteen, ano, thirteen nineteen. Bacolod, twenty-six twenty. Cavite, thirty-three four. La- Taguig, nine Gs. Mindoro, six twenty-one. Marinduque, four seven. Caloocan, fourteen nineteen.
Muntinlupa, one sais, Palawan, tres four, Zambales, two thirty, Quezon City, nine nineteen, Pampanga, two twenty-four, Pangasinan, seventeen eight, La Union, four eight, Ilocos Sur, seven, ano to, seven Gs, Ilocos Norte, eleven twenty-four, Nueva Ecija, eighteen twenty-nine, Nueva Vizcaya, three twenty-three, Masbate, five two, Romblon, twelve four, Angono Rizal, twenty-nine thirty, Montalban Rizal, two twenty-eight, Antipolo, six, ano to, six nine, Taytay Rizal, eleven seven, Cainta Rizal, fourteen Gs, San Mateo Rizal, nineteen twenty-three, Isabela, four two, Tuguegarao, one twenty-eight. Ayan, puputulin po muna natin sa Tuguegarao mga kalaki para po sa ating mga bagong followers dyan na nag-aabang mga lucky numbers everyday. Hanapin lamang po kami sa Facebook nyo. Ayan po, itype po ang Red Parunquin. Yung meron pong three hundred fifteen o three hundred sixteen thousand followers. Naku po, ayan po, dyan po kayo mag-follow. At sa TikTok namin, Red Parunquin din na merong four hundred thirteen thousand followers. Sa YouTube din po, Red Parunquin, meron pong sixteen thousand followers. At may second account po kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po ulit. Naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Doon po kayo sa mga legit na account po magme-message at hihingi po ng lucky numbers. Nagre-reply po ako. Pag nabasa ko po yan lahat, nagre-reply po ako. Pasensya po sa hindi ko nare-replyan. Mare-replyan ko rin po kayo. Mag-antay-antay lang po tayo at mag-isa lang po talaga ako nagbablog. Okay? So mga kalaki, sa mga nadapuan na po ng swerte, congratulations po sa inyo ha. At sa mga hindi pa po, relax lang po tayo. Gagawin po natin lahat para po madapuan din tayo ng swerte. Hangad ko po, hangad po namin ni Lola, manalo kayong lahat, matulungan kayo. Kaya hindi po kami sumusuko at sana ganun ka rin. Okay? Ito po ay walang pilitan. Kung ayaw niyo po ng lucky numbers namin, ayaw niyo sumali sa private consultation, okay lang po. Marami po dyan na nagbibigay ng lucky numbers, panoorin niyo po. Pero kung gusto mo sa amin, stay ka lang dito sa amin at syempre pasasahin namin, pasasahin namin ang buhay mo. At hangad namin ikaw ang aming unang-unang maging milyonaryo ngayong taon na to at bago magpasko, dapat manalo ka ha. Kaya eto na po mga kalaki ang Capiz. Capiz thirty thirty-two, Bohol nineteen eight. Bulacan seven twelve, Baguio thirty-four thirty, Bicol thirty-one twenty-six, Batangas six Gis, Bataan nine two, Butuan twenty-eight twenty-one, Benguet twenty-three twenty-seven, Iloilo fourteen two, Leyte, five twenty-six. Samar, twenty-one twenty-seven. Parañaque, twenty twenty-five. Manila, eight fourteen. Pasig, sixteen twenty-seven. San Juan, one six. Marikina, one twenty-four. Ayan, kompleto na pa mga two-digit lucky numbers mga kalaki. Takbo na sa suki nyong outlet maya-maya. Pagising nyo dyan. At make sure po na nakarambol ang two digit, three digit at four digit para po mabaliktad man. Abay, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa pamilya Colo, ano, Colona. Pamilya Colona po ng, ano to? Ah, okay. Ng Bataan. Mariveles, Bataan. Hello po sa pamilya Colona dyan. Maraming salamat sa panonood nyo. Maganda daw ang dagat dyan. Sana nga. Uy, mag-imbitahan nyo naman ako sa lugar nyo. Pupunta ako, promise. I-message nyo ako, i-P M nyo ako. Sir Red, dito maganda. Stay ka sa amin. Sana, gano'n. <laughs> Tapos magbigayan tayo ng mga lucky numbers. Okay. Ayan po. At maraming salamat din po sa panonood po dito from, ano to? From Japan po. Ayan, hindi ko pa mabanggit yung pangalan nyo. Nag-message siya yung Japan naman. Tapos yung message ng yung letter ng Japan, hindi ko pa maintindihan na yan. Maraming salamat po sa panonood bansang Japan, sa amin mga O F W dyan. Good luck, good luck at ingat-ingat po lagi. Congratulations po at sana po palarin kayo. Gusto ko ikaw ang manalo ngayon. Ikaw ang manalo ko ngayon, ha. Good luck, tayaan mo na yun. Nagigigil ako sa iyo eh.